Good afternoon guys. It's me again, JC Tv Motovlog guys. So pupunta tayo ngayon guys sa may BAÑADERO Baywalk. So check natin kung okay na yung ginagawang extension ng mismong Baywalk na hanggang malapit sa J Castles. So mamaya pupuntahan natin yung mismong entrance ng J Castles. Pero hindi tayo papasok guys ha, kasi medyo pricey talaga yung entrance fee niya. Ito yung papuntang J Castles guys, oh. Itong kanto na to. Try natin mamaya kung dyan tayo lulusot pag galing tayo doon. So bale guys, ito yung isa sa mga pinakamahabang baywalk dito sa probinsya ng Batangas. Kasi may mga kanya-kanya yan. Meron din 'di ba yung napuntahan natin sa may Agoncillo. Tapos meron din sa may Laurel. Ayan, meron din naman dito guys sa Tanauan. So ngayon ine-extend nila yung mismong Baywalk. So titingnan natin kung pwede na siyang daanan hanggang J Castles. Alright, samahan niyo ako ngayon guys. Ano lang to, short ride lang to. Malapit lang to sa amin. Gusto ko lang makita nyo kung ano yung pinaka Baywalk namin dito sa Tanauan. Medyo umaambon-ambon kanina pa. May bagyo kasi. So nakapag-decide tayo ngayon na pumunta since nawala naman din yung ulan kanina. Ayun, madilim-dilim pa dun guys. So bilisan lang natin.
Ayan, ito, isang way din to guys, papunta dun sa mismong extension ng Baywalk. Nandito na tayo sa may Bañadero, Barangay Bañadero ata to. Ayun, kakaliwa na tayo dito. Kakaliwa na tayo dito guys. So ayun guys, nandito na tayo sa entrada ng papuntang Baywalk ng Bañadero. So samahan nyo ako guys sa pagpunta doon and check natin kung ano yung mga naging progress na nung paggawa nung extension ng mismong Baywalk guys. So minsan madaming mga nakatambay doon guys and mas madami siya sa gabi. So sa ngayon siguro wala masyado pa kasi 3:23 pa lang guys ng hapon. And medyo kasi maulan, so for sure mamayang gabi yan kapag ka hindi maulan, madaming mga ano doon, madaming mga tatambay kasi maraming mga kainan doon guys. So samahan niyo na ako guys. So ito na guys, medyo madilim-dilim guys yung ano kalangitan ngayon. And sana maya-maya na lang umulan para mapakita ko sa inyo and para mabisita nyo kapag ka malapit lang kayo dito guys. And guys, medyo may mga tumatambay na rin ngayong oras na to. So sana makalusot tayo hanggang dun eh, no? Ayun, kitang kita nyo guys oh. Diba? Ah, yun na yun guys, oh, yung tulay na pwede kang pumunta dun. Ayun guys, yung pinaka Laguna Lake. Tapos yung Taal Volcano, kitang kita nyo rin. Tapos yung Tagaytay dun, banda. So try natin hanggang dun guys kung pwede na tumagos dun. Mukhang pwede na. Sarap dito guys pag may sasakyan ka, no? Basta tambay kayo dito. Alright, pwede na dito guys tumawid. Dati kasi wala to, hanggang dito lang to eh. Ayun, hanggang doon na doon guys. Medyo madami-dami na din yung nagawa nila.
Alright. Ikot ko muna kayo dito bago tayo punta dun. Pagka ano, papuntang J Castles. Bale, ito na yung mga natapos nila. Ito guys, di ba? So may mga tinda-tindahan dito. So mas madaming, ayan, may mga namimingwit guys, oh. Na kuya, mga namimingwit. Ito ang daan kanina. So may tinuturo ko sa inyong banyadero. Tingnan natin. Silip muna tayo dito guys. Silip muna tayo. Medyo malakas-lakas yung alon ngayon eh. Hawak no. Tapos ayun guys yung Taal Volcano. So tama din na nilagyan nila ng mga bato-bato. Para at least kung magkaroon ulit ng bagyo kagaya nung dati, hindi na masisira yung mismong itong ginawa nila. Kasi nung time na bumagyo guys, yun dun sa kabila, nawasak yung mismong ano nila, dike. Dahil sa sobrang taas ng tubig tsaka nung bagyo. So, doon, tingin muna tayo dun. Tingin muna tayo dun, banda sa dulo. Medyo hindi pa masyadong malinis to guys kasi hindi pa talaga siya totally na tapos. Pero kapag ka nalinis na to, mas magandang tambayan na to. Ito, may peryahan din dito. Tingnan natin kung hanggang saan yung natapos na. Lalim na ito. Sira ka agad eh. Ayan guys yung J Castle oh. Gandun yung J Castle. So kitang kita talaga siya dito. So hanggang dun pa pala yung ginagawa nila oh. Siguro idudugtong yun dun sa mga ibang Baywalk. Kasi may Baywalk din dito guys malapit sa ano bang lugar yon? May pinunta kami ditong Baywalk eh. Nakalimutan ko lang. So siguro itatawid nila yan dyan.
Ayos na din. So, try na natin magpalipad ng drone. Tingnan nyo na lang guys sa taas.
Take your time, fall in line someday. It's hard to win, hard to pin one day. I look out for you to soothe away the blues in your eyes. Take a stand, move your hand someday. In your eyes, no disguise, one day. I look out for you to soothe away the blues in your eyes. In your eyes. Looking out from my window, city lights and a still glowing blue. Looking out from my window, city lights and a still glowing blue. Take your time, fall in line someday. It's hard to win, hard to pin one day. I look out for you to soothe away the blues in your eyes. In your eyes. Take your time, fall in line someday. It's hard to win, hard to pin one day. I look out for you to soothe away the In your eyes. Take a stand, move your hand someday. In your eyes, no disguise, one day. I look out for you to soothe away the blues in your eyes. In your eyes. Looking out from my window, city lights and I'm still going blue. Looking out from my window, city lights and I'm still going blue. Take your time, fall in line someday. It's hard to win, hard to pin one day. I look out for you to soothe away the blues in your eyes. In your eyes.
Ayun guys, balik tayo dun sa kabila. Mamaya na tayo dito guys lumusot kapag ka pauwi na tayo. Ikutan lang ulit natin tong mismong extension ng Baywalk ng Bañadero. Medyo malikabok pa. Ito mga ano to, peryahan. So, madami din nakatira dito. Dito tayo banda muna guys. Check muna natin dito. So dito, pwede silang magbaba ng mga bangka nila kapag ka mangingisda sila dito sa mismong lawa ng Taal. So may mga bangka sila dito.
May mga naliligo din dito guys. So far wala ngayon. Medyo mataas kasi yung tubig. So may mga bahay-bahay din dito. So ayan yung motor natin guys, Murphy. Medyo madumi. So anong nag-uulan nga, mga ilang araw na rin nag-uulan guys. Yan. Kita nyo guys kanina yung mismong J Castles. Hindi lang natin siya pwedeng ilapit dun mismo kasi baka bawal or baka mapagalitan tayo kapag may nakakita sa atin. Mamaya daanan natin yung mismong entrance niya. Tahimik dito ngayon. Mamaya-maya guys, madami ng tambay dito mamaya. 3:55 na eh. Siguro mga alas 5, alas 6, madami na yun dito. So pinakita ko lang sa inyo guys kung ano yung natapos na yung sa extension dito sa BAÑADERO Baywalk. So meron doon tayo nakita, parang idadaan siya sa tubig, hindi pala siya idediretso sa mismong J Castles. Kasi yung nakaraan may Baywalk kaming pinuntahan dito, malapit lang din dito guys. Nakalimutan ko yung tawag dun sa Baywalk na yun eh. Pinuntahan namin yun. Siguro yun yung mismong extension ng mga Baywalk dito sa Batangas. Pero isa to sa mga pinakamahabang Baywalk din guys. Bukod sa mga Agoncillo, tapos Laurel I think, may Baywalk din. Tapos dito sa isa pang Tanauan, dito sa side ng Tanauan. So siguro pagdudugtong-dugtongin siya sa buong lawa na to. So matagal-tagal pa to guys, pero mas maganda to kapag nagkadugtong-dugtong na yung mga Baywalk nila kasi pwede mo nyo nang ikutin yung mismong lawa. Hindi ka na lalabas ng mismong mga bayan-bayan dito. So pwede mo na siyang baybayin. Imagine niyo kapag ka nangyari yun guys, mas mapapadali yung mga pupunta ng mga bayan-bayan dito sa Batangas. Pero siguro iiwasan nila yung mga ano, iiwasan nila guys yung pagpapasok ng mga malalaking sasakyan. Siguro mga ano lang pwede siguro. Pero hindi dapat siya daanan eh, no? Kumbaga, pero depende sa mga LGU. Pag-uusapan nila kung pwede yung mga sasakyan talaga dito. Pero I think talagang ginawa to para mapabilis yung mga pagbaybay ng bayan-bayan ng Batangas.
So ayun na nga, tara na. Mag alas 4 na. So punta na tayo sa J Castle or J Castles. Sa mismong entrance lang tayo guys, pwede na tayo dun. Di tayo makakapag vlog sa loob kasi kailangan mong mag-entrance. So tara na guys. So ayun guys, uwi na tayo. Tapos dito tayo down sa may J Castle. Tapos pa-picture lang tayo dyan sa may mismong entrance ng J Castles guys. Kasi anong oras na? Alright, let's go! O, kayanin natin din. Posibleng hindi kaya. Feeling ko, ito lang yung maputik eh. Ayun o. Diba? Kaya. <laughs> Bebet no, kaya no. Ito guys, hindi kakayanin ng bus. Masyadong maliit yung kalsada. Doon talaga sa kabila, sa main road. Ah, hindi pa siya sementado talaga. So, kakanan na tayo dito. Ito na yung mismong may sementado na daanan. So, ayun na yung J Castles guys, yung mismong pader. Hindi nga kakayanin. Dami <laughs> aso dito nangahabol ah. So, ito na siya guys, yung mismong main entrance ng J Castles. Yan. Ayan oh. Yan. Ito siya guys, yung mismong J Castles na entrance. Pwede tayo magpa-picture. Alright.
A few moments later.
Ito na yung mga pagpa-picture kasi may nakaharang. So dito na tayo. Ayun pala guys yung The Vineyard. Sikat din yung resort dito sa Tanauan. Yung The Vineyard. O tara na. Next time na lang. Ay, nakapagpa-picture. Nakaharang kasi. May nakaharang dun. Ay, baka dito. Ano kaya yan? Let's go na guys. Vlogger daw tayo. <laughs> Ito guys yung The Vineyard. Ito yung magandang resort dito sa Tanauan. May mga artista din na napunta dyan. Yung The Vineyard na yan. Malaki din yung The Vineyard guys. Parang nakita natin kanina sa drone, may golf course siya. Ito, ito na yung kadugtong guys. May nakita na ako. Ayun oh, kadugtong ng ano. Puntahan kaya natin. Putik ba? Hindi naman. Puntahan natin. Ito pala yung ano, kadugtong. Siguro idudugtong dito. Ito oh. Diba? Siguro ito yung dudugtong dun sa mismong Bañadero Baywalk. Ayun yung dulo guys oh. Ayos din. Hanggang dito pala. Magiging ano niya. Ayun nga oh. Meron pa dun. So tara na. Maikli pa lang yung Baywalk dito. Di ko lang sure kung hanggang saan to. So ayun guys, thank you sa ating pagsama ngayong araw. So saglit lang na saglit lang talaga yung ating ride. Malapit lang kasi ito sa amin. So sa mga gustong pumunta sa mismong Bañadero Baywalk, open siya guys, wala siyang entrance. At saka maraming mga kainan doon kapag ka sumapit na yung mga pahapon na, paggabi ganyan. So located siya dito sa may Tanauan, boundary siya ng Talisay, Batangas. So from paggaling kayo ng Tagaytay, ang daan nyo is yung mismong Sungay Road.
Pagkatapos ng Sungay Road, pagbaba nyo sa mismong Sungay Road, Talisay na kasi yun. So kakaliwa kayo doon. Tapos pagkakaliwa, konting biyahe na lang, siguro mga 5 kilometers. Kaya lang, may nahingi na sticker natin eh. Hingi kayo sticker?
Yeah.
Ito yung sticker niya.
Okay.
Ah, vlogger tara.
Follow nyo ako ha. Ilang kayo?
Dalawa.
Tatlo po.
Ay, tatlo po.
Dalawa sa kanya, bibigay ko sa motor ng papa ko.
Oh, dalawa to. Wala na, isa na lang.
Thank you po.
Thank you po.
Wala na, isa na lang.
Okay, sa'yo na to.
Wala kang ibang dala eh.
Okay, go.
Okay. <laughs> Vlogger daw tayo guys. Nanghingi na sticker natin eh. Binigyan na lang natin. Hindi ko alam guys kung ano labas na ito. Sana tama ang ating binabaybay. Kung hindi, mali ang ating binabaybay. Hindi natin natanong yung pangalan ng mga bata. So ayun guys, salamat sa pagsama sa atin ngayong araw sa pagpunta dito sa may BAÑADERO BAYWALK. So nakita niyo na kung gaano nakahaba yung extension ng BAÑADERO BAYWALK. So sa mga gustong pumunta guys, punta lang kayo. Yun nga sinabi ko, pag galing kayo ng Tagaytay, handaan nyo Sungay Road, tapos pababa siya. Pagdating nyo ng mismong baba na ng Talisay guys, kumaliwa na kayo doon. And nawe-waste naman siya guys, don't worry. So doon nyo rin mapupuntahan, malapit sa BAÑADERO BAYWALK yung J Castles na sikat dito sa Tanauan, Batangas. And syempre yung The Vineyard. So doon lang din. Alright, so hanggang dito lang guys. Ingat kayo lagi. And maulan ngayon. I mean, tag-ulan na talaga ngayon guys. So ingat kayo lagi. Dala kayo lagi ng kapote kapag kayo may ride. And syempre, magdasal kayo. Huwag niyo kalimutan magdasal kapag kayo ay aalis na ng bahay. Alright. Salamat guys. See you on our next vlog. Bye-bye.